Yan, mapagpalang umaga sa ating mga brother, no. Magandang magandang umaga sa ating mga brother, no. Daily grind na naman tayo mga brother. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta. At yung mga video nga natin ay nagte-trending utay-utay, hindi lumalaki na ang mga views. Kaya maraming maraming salamat sa mga nag-share mga brother, no, mga nag-share. Eh, ang trip lang naman natin ay pumunta ng iba't ibang lugar dito sa Batangas para maipakita ang kanyang-kanyang ganda ng Batangas. Dahil tandaan nyo na bawat lugar, bawat anumang bagay yan, ay may kanya-kanyang ganda yan. Hindi man na-appreciate ng iba, pero para sa atin na mahilig sa mga kabundukan, sa mga karagatan, eh ina-appreciate natin yan, mga ganyan bagay, no mga brother. Kaya maraming maraming salamat sa mga nakaka-appreciate, sa mga hindi, eh bahala kayo, maghanap kayo nung kung anong trip nyo sa buhay, eh yun ang gawin nyo. <laughs> Tsaka may paalala lang ako sa mga nagko-komento ng mga brother, no, lalo na yung mga negatibong comment. Iwasan nyo na hong mag-comment ng negatibo at na masama hong manghawa ng mga negative vibes para sa ating mga brother, no. At saka yung mga iniisip nyo minsan, yan ay nakakaapekto. Kung anong iniisip mo sa kapwa, eh baka mangyari sa iyo yun mamaya mga brother, no, pagka mga ganon. Kaya huwag mong pag-iisipan ng masama ang iyong kapwa mga brother. At dun sa nakaabot sa part ng video na to mga brother, no, dahil piyesta wari ko ngayon dito sa San Antonio, San Antonio, San Pascual. Eh may susuksok tayo dito sa portion ng San Antonio mga brother, no. Kayo nang bahala dito. Bahala na kayo. Ay, konting pang meriendahan lang mga brother, no. Ay mga brother, suksok na natin din eh. Diyan na natin iwan yan. Naka-plastic yan para hindi mabasa. At pag umulan ay may makakuha mga brother, no. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa atin mga brother, no. At palagi kayo mag-iingat. Yan ang aking dasal sa tuwing mga rides nyo mga brother, no. Mag-iingat kayo palagi. At gagabayan kayo palagi ng Poong Maykapal, no mga brother. Maraming maraming salamat and keep safe to all.